Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito po tayo sa may <clears throat> ah, Pacdal Park. Ang ganda rito sa park na to. Makikita mo lahat ang ano, Pacdal Park. Ay, maliit na park lang siya, malapit sa sa Session Road. Ito yung mga park na hindi masyado kilala dito sa Baguio City. Mga less known parks dito sa Baguio City. Itong Pacdal Park. Pacdal Park, Sunshine Park, yung Pine Tree Park. Marami ito actually, hindi masyado kilala. Kilala, kilala, kilalang kilala kasi ng mga tao ay yung Burnham Park, di ba? Yun ang laging pinupuntahan ng mga tao. Yan. Upload videos lang to. Yan. Yan, dito tayo ngayon sa may Bayan Park, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Napakagandang park. Up, upload videos lang. Kasi gusto ko sana mag-live dito, pero wala namang mapwestuhan. Diba? Team replay na lang, diba? Upload videos na lang kasi maulan-ulan din, no? Buti nga ngayon tumigil. Pasulpot-sulpot ang ulan. Oh, pasulpot-sulpot pong ulan, kakabsat, mga bunsoy, kaya ganito. Upload videos muna. Andito tayo ngayon sa may Bayan Park. Eh, mamaya lilipat tayo sa Mines View, ay sa Wright Park. Tapos sa Mines View Park na, sila tayo pupunta. Puro upload videos lang muna tayo. Wala eh, puro maano eh, maulan eh. Diba? Wala rin maupuan, basa yung mga upuan. Yan. Sa at least na-enjoy natin tong Wright Park, ah, Pacdal Park. Yan. Napakagandang park nito, napakalawak, napakalawak, tahimik lang siya na park. Yan. Boss Victims one four seven, at least nakita nyo po tong ano, nakita nyo po tong Pacdal Park, diba? Yan. Upload videos lang po talaga to. Yan. Mamaya may pupunta pa tayo, Mines View, yung ano pa, yung Wright Park. Yan. Susunod na po natin yung Wright Park. Yan. Upload videos lang po lahat yan. Yan. Bye-bye. Ingat at God bless po. Kakabsat, mga bunsoy. Salamat. God bless.